Palasyo, irespeto ang karapatan sa pahayag, iwasan ang foul language. Muling iginiit ng Malacañang na bagamat iginagalang nito ang karapatan ng publiko na magpahayag, dapat itong gawin sa tamang paraan. Sa isang press briefing, sinabi ni Palace Press Officer Usec. Attorney Claire Castro na may responsibilidad ang bawat isa na maging mabuting ehemplo, lalo na sa kabataan, lalo na sa mga gumagamit ng foul language upang ilabas ang kanilang galit laban sa katiwalian. "Nirerespeto ang inyong karapatang magpahayag, pero idaan natin sa paraang tama," ani Castro na hindi naman nagbanggit ng partikular na pangalan. Gayunman, matatandaang sa rally noong Setyembre 21 sa People Power Monument, gumamit ng matalim na pananalita si Vice Ganda laban sa umano'y mga taong sangkot sa korupsyon.